Hello, narito, kung paano itakda ang alarma sa isang digital na relo. Pindutin ang ibabang kaliwang pindutan ng dalawang beses upang ipasok ang mga setting ng alarma. Gamitin ang kanang pindutan sa itaas para itakda ang oras para sa iyong alarm. Bigyang pansin ang M at PM sa screen para tingnan kung nagseset ka ng alarm para sa umaga o hapon. Pindutin ang kanang pindutan sa ibaba ng isang beses at gamitin ang kanang itaas na pindutan upang itakda ang mga minuto. Pindutin ang ibabang kaliwang button ng isang beses upang lumabas sa mga setting. Maaari mong pindutin ng matagal ang kanang pindutan sa ibaba upang suriin ang oras ng iyong alarma. Salamat sa panonood ng video na ito at mangyaring mag-subscribe sa aking channel.